Good afternoon mga ka-Watch and Learn. So ngayong araw na to ay tayo mag-vlog. Samahan niyo po ako. Tayo po ay grafting ang papaya para ang lalaking papaya ay maging babae. But before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel, sirReyAbeo. Hit the notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. Please don't skip my ads. Okay. So ayan, nakikita nyo po itong papaya na to. Lapit ka dito. Itong papaya na to ay lalaki po siya. So wala po siyang pag-asang mamunga. Kaya useless po ang pagkakamero ng ganito klase ng papaya. Kaya ang gagawin po natin, lalagyan po natin ng remedyo. Ayan. So ang una po natin gagawin ay puputulin na po natin itong upper part po ng papaya. So ganito po. Kasi hindi na po naman ito magagamit. Putulin po natin dito. Grafting po pala ang tawag po dito. So gagawa ka ng V-shape. No? Tapos, ayan, hahanap naman po tayo ng babae. Then, hahanap naman po tayo ng babae para po dito sa ikakalso natin dito. So, ang tawag po dito ay grafting. Ano? So, yan, hahanap po tayo doon. Punta tayo doon.
Sige.
Okay, so ito naman po ang ating ikakalso. Ang papaya po ito ay babae. Babae po siya sapagkat ang kanya pong mga preferably, meron po siyang mga bulaklak na maliliit dito na nagpapakita na siya po ay babae. So ang gagawin ko dito, kung ano yung ginawa natin doon, so ganun din ang ating cut. Pag pinutol po kasi natin ito, susupang po yan, dadami. So hindi po siya mamamatay. So double purpose po ang ating gagawin. So kung nakita nyo po, kanina na V-shape po ang aking pagkakaputol, ito, ganun din po ang gagawin natin. Then ipapasok po natin ito doon sa aking pinutol kanina. So kagaya na sinabi ko, ito pong maiiwan, hindi po mamamatay yan. Susupang po yan, magkakameron ng mga branches. Ayan. So ang gagawin po natin, tanggalan lang po natin ng ganyan. Then, punta na po tayo doon sa ating pinaka main ano niya, part. Ito na po tayo. Yan, bibilisan lang po natin kasi nagkakantahan na po sila doon. Baka maabala tayo. So, kailangan meron kang ganito. Kumakita po ang dulo.
Ayan. So, kailangan, ayan na, nagkakantahan na. So, ito po, yung pinakasayon niya,
Didikit.
ididikit po natin dito. Medyo pagtutugmain po natin. So, yan, ilalagay na po natin ang ating pinakasayon o yung idudugsong natin. At sisiguraduhin po dapat natin na yan ay babae. Kasi baka lalaki din po ang ating maidugsong dyan, ay wala rin kwenta ang ating pag-grafting. So, dapat alam mo kung ano yung babae at kung ano yung lalaki. So, yung ating pinagdudugsungan na yan or dinudugsungan na yan ay lalaki yan. Kagaya ng pinakita ko sa inyo kanina na ang kanyang bulaklak ay mga mahaba. Kaya sayang naman kung bubunutin natin at magagawan pa naman natin ng paraan. Kaya nilalagyan po natin siya ng remedyo. So ganun lang po ang ating gagawin. Medyo nahihirapan po tayo <laughs> dyan dahil nagmamadali po tayo gawa ng meron pong activity sa covered court at magsasayawan, magpapatugtog, maririnig po ang ating, maabala po ang ating ginagawa. So ganun lang po. Then iti-tape mo lang po siya para hindi po siya pasukin ng tubig. Ayan. At para tumibay po ang kanyang pagkakadugsong. So pumirmi, hindi po siya pagalaw-galaw. So malapad na tape dapat ang gagamitin natin dyan. Ayun. Then pag alam na po natin na okay na, mahigpit na. So ayan. Titigilan na po natin at of course, huwag po natin gagalawin hanggat hindi pa po siya totally naghihilom ang sugat. Ayan, so putulin. Buti may mga katulong tayo dyan. Then, hindi po natin basta iiwanan ng ganyan yan. So, dapat po lalagyan po natin siya ng plastic. Ayan, ganyan po. So, babalutan natin siya ng plastic para hindi po siya mabasa. Ayan. Mabuhay. Okay, so yun lang po kasimple ang ating grafting po ang tawag dyan. So, ayan. So, sana po ay may natutunan po tayo. Thank you for watching my vlog. Maraming salamat po sa aking mga tawag dito, mga aking mga photographer at saka videographer. So, please don't forget to subscribe my YouTube channel. Shoutout po sa mga grade 7.
Sir, grade 8 ka.
Ah, grade 8 pala. <laughs> Mga grade 8. Bye-bye po.